Halos mabulag ang isang ginang sa Quezon dahil sa lumalaking bukol sa kanyang mata. Ang bukol na yan dulot daw ng cancer sa kanyang ilong. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Hindi na nakakakita ang isang ina mula San Francisco, Quezon dahil sa lumaking bukol sa kaliwang mata. Pati ang kanan, nadamay na rin. Siya si Nanay Baby Linduran, 40 anyos. Buong buhay niya, maayos at malinaw naman daw ang kanyang paningin. Pero nagbago lahat taong 2022 nang bigla na lang daw pumikit ang isa niyang mata.
May bukol po sa ilalim ng ilong niya. Ay, gusto na po na dapat ililisir. Hindi na po natuloy schedule. Pag-antay lang na po sa tawag, hindi pa kasi malala yon. Ay nag-aantay po sa tawag nga po. Ay hindi na po tinawagan. Antay po ng antay.
Napag-alamang may nasopharyngeal carcinoma si Nanay Babylin. Isa itong cancer sa nasopharynx o sa likod ng ilong.
Once kasi na may tumubo na bukol kasi sa likod ng ilong natin o sa nasopharynx natin, especially kung maliit pa to siya, wala pa tong sintomas talaga. So we consider it as a silent area. Once kasi mas lumalaki yan, ang nangyayari is nagkakasintomas yung pasyente.
Kasama sa mga sintomas ng nasopharyngeal carcinoma ay mga bukol sa liig, lumuluwa ng dugo, nabibingi o nakakaramdam ng tubig sa loob ng tenga, naduduling at nagdurugo ang ilong. Ayon kay Tatay Pablito, sinubukan nilang magpa-second opinion sa ibang ospital. Pero tinapat na raw sila na hindi na pwedeng operahan si Nanay Babylin.
So, sa kaso kasi ng pasyente kasi, given the fact kasi na damay na yung base ng skull and then paakyat na siya papunta sa utak, it becomes inoperable. Hindi na pwedeng opera kasi ano nga, it is more risky to operate on a patient lalo na na advanced stage na yung cancer niya.
Pain reliever lang ang gamot na iniinom ni Nanay Babylin. Sobra na rin siyang nangayayat at hindi na makatayo. Kaya nakadiaper na siya at sinusubuan na lang para makakain. Wala naman daw ibang maaasahan si Tatay Pablito. Doble sikap na lang siya sa pangingisda kahit pa nakikisakay lang siya sa bangka ng iba.
Sana po kung meron po makatulong po sa amin sa sobrang hirap po ng buhay namin dito sa probinsya. Kung sakaling tulungan niyo po kami, magpasalamat po kami na sobrang-sobrang po pasalamat.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.